So ngayon kapartner ay babiyahin na naman tayo papuntang hospital para sa ating chemo ni Missus Dahil tapos na po ang twenty-one days, balik na naman tayo sa oncology kung saan doon tayo nagpapakimo. Ito ay sa Manila. Binabiyahe namin ito around twenty-seven kilometers mahigit at ang gamit namin ay ang motor ko. Nabili ko po ito noong two thousand fifteen, noong panahon na binata pa ako. Ito ay kahit papano ay nakatulong sa amin, lalong-lalo na noong panahon ng pandemic. Malaking bagay po ito sa amin sa mga check-up ni Missus Sa ngayon ay mag eight years na ang motor kong ito. Super so good pa naman ito at hindi pa ito nagkaroon ng aberya. Hindi pa ako pinapahiya nito sa kalsada. Simulat sapul, ito na yung gamit-gamit natin, yung motor na ito. Pero syempre ka-partner, hindi natin maiiwasan na minsan ay gumamit rin tayo ng ambulance. At syempre ka-partner, kailangan natin magpaalam sa isang barangay para magamit natin ang ambulance. Yun lang naman kung critical ang nararamdaman. Naalala ko noong naka-oxygen siya at naka-wheelchair. Hindi na kasi siya pwede sa motor noong panahon na iyon. At yun ay kailangan ko pa mag-provide ng pangbayad, pambigay sa driver ng ambulance. Siyempre, nahihiya naman ako sa driver na hindi ko siya bibigyan. Siyempre kapartner, naistorbo natin siya. Tayo naman ay may kusang loob, ay siyempre ganun ang gagawin natin. Ayan mga kapartner, alam naman natin na mandatory ng barangay na tumulong sa mga nangangailangan. Sa pamamagitan ng barangay ay pwede tayo humingi ng tulong at pwede tayo tumawag. Pagdating sa mga critical issue, lalong-lalo na sa mga nangangailangan. Kung napansin nyo kapartner, wala akong binanggit kung saan tayo nagmula kanina. Galing po tayo sa Valenzuela, sa Malinta Exit. Binabaybay natin ang daan na yon papuntang MacArthur, pagkatapos Monumento, tapos nandini na naman tayo sa Rizal Avenue. Ito ang way natin patungong hospital. Doble ingat lang tayo dito mga kapartner dahil dito ay masyadong crowded sa mga sasakyan. Kailangan natin ang dobleng pag-iingat. Shout out nga pala sa ating mga masugid na taga-subaybay, sa ating mga subscriber. Maraming maraming salamat sa inyo. Naway nasa mabuti po kayong kalagayan. Ang dasal ko po sa iyo kapartner ay sana ay lagi kang healthy at laging malakas ang pangangatawan. At syempre kapartner, iwasan natin ang mga alak.
o ano man yung nakakasama sa ating katawan. Kapartner, hindi ko sinasabi na hindi ka na iinom ng alak. Ang sa akin lang ay pwede kang uminom, pakonti-konti lang, huwag masyado yung hindi ka na makakagising dahil sa sobrang lasing.
Puno na naman.
Ano yung isa?
Ha?
Wala na daw.
Wala na nga.
Saan ka punta?
Dadalhin ko doon sa labas. Doon ako paparking sa labas.
Magtanong ka kaya muna.
Tanong mo doon. Chemo naman tayo. Nakausap ni Missus yung bantay dito. Hindi lang natin alam kung papayagan. Laging puno ang parking. Ayan, pumayag. Papasok tayo.
Op.
Right. Saan daw pwede doon? Sa dulo?
Empleyado na lang pinapapasok dito.
Ah, mga puro na empleyado. Ayan, laki ng bakante dito. Dito na lang.
Eh, doon, wala ba doon? Tignan mo muna at malayo lalakarin ko. Bumalik ka na lang.
Ang dami pala dito. Ang luwag eh. Maluwag oh.
Bawal nga kasi empleyado na lang yan.
So, ayan mga kapartner, no. Nakapasok tayo. Pumayag na makaparking tayo. Kasi nakaraan hindi tayo nakapasok dahil puno. Ngayon dito bakante. Kaya lang ayaw nila magpapasok. Mga empleyado lang daw ang pwede. Iiwan natin yung motor natin dito hanggang maghapon. Hindi natin alam kung anong oras kami makakalabas mamaya. Papadlakan lang natin yung helmet natin. Ayan, katatapos lang. Ayan mga kapartner, nasa labas na tayo ng ospital. Ayan yung Supreme Court, Republic of the Philippines. Bali, nilalakad na lang natin ito dito sa may Taft Avenue.
Ayan. Iikot tayo dahil yung motor kanina, nakapark naman tayo kanina. Kukunin na natin yung motor natin para makauwi na tayo. Mabuti at nakaparking tayo kanina nung time na kinausap ni Missus na baka pwede kami pumasok. Napapasok naman kami at yun, nakapark kami dito sa loob ng ospital. Bali, in-update ko lang kayo kapartner sa aming chemo. Ito na yung motor natin, nakapark lang sa gilid. Bali, uwi na tayo.